Isa ka ba sa kumakain ng tilapia? Sinong mag-aakala na ang mga isda na ito ay hindi lang pala pwedeng kainin dahil maaari itong gamitin sa medisina? Sa China, sinubukan ng mga mananaliksik ang balat ng tilapia sa mga daga at iba pang hayop upang pag-aralan ang mga katangian nito. Pero sa Brazil ay una nilang sinubukan ang pamamaraang ito sa mga tao. Ang balat ng tilapia ay maaaring magsilbing bandage o pantapal sa nasirang balat tulad ng sugat at paso, kabilang ang first at second degree burn. Ayon sa isang bagong pag-aaral, natuklasan ng mga siyentipiko sa Federal University of Ceara sa Brazil, ang balat ng tilapia ay mayroong collagen proteins at panlaban sa sakit na siyang tumutulong sa mabilis na proseso ng pagpapagaling at pagkumpuni ng balat. Tumutulong din ito na humadlang sa pagkalat ng bakterya. Sa ngayon, ang pamamaraang ito ay nasa clinical trial pa din, pero umaasa naman ang mga siyentipiko na mas mapapalawig pa ang mga kasanayan na ito sa ibang mga bansa kabilang na ang U S. Tara naman at mamangha sa sinaunang pamamaraan na ito ng pagpepreserba ng prutas sa Afghanistan. Sa kasalukuyan, karamihan sa atin ay nakadepende na lang sa teknolohiya at makabagong pamamaraan upang maipreserba at mapanatiling sariwa ang ating mga pagkain. Pero alam mo ba na sa ilang liblib na rehiyon ng Afghanistan, ang mga lokal na tribo doon ay gumagamit ng isang sinaunang pamamaraan para sa pag-iingat ng mga ubas. Ang ubas ay pangkaraniwan na sa Afghanistan. Sa katunayan, mula pa noong two thousand B C ay nagtatanim na ng ubas sa lugar na ito. Kaya ang mga tao noon ay nakapag-develop ng isang pamamaraan upang mapanatiling sariwa ang kanilang mga ubas. Ito ay tinatawag na kangina. Ang kangina ay gawa sa putik at hinuhulma na parang bao ng niyog. Pinapatuyo ito sa sikat ng araw at kapag matigas na ay pagtataklobin ito at ilalagay ang mga ubas sa loob. Muli itong papahiran ng putik upang isarado. Ang kangina ay iniimbak sa isang malamig na lugar pero kadalasan ay ibinabaon ito sa lupa. At alam mo ba na ang mga ubas na inimbak sa kangina ay maaaring manatiling sariwa sa loob ng anim na buwan? Tama ang iyong narinig. At dahil ang mga ubas ay kadalasang inaani tuwing tag-araw, malaking tulong ang kanggina upang mapanatiling sariwa at umabot ang mga ubas sa panahon ng taglamig. Sa mahal ng bilihin sa panahon ngayon tulad ng mantika, ay bakit hindi mo subukan ang hot sand technique? Ang hot sand frying o sand roasting ay isang karaniwang pamamaraan ng pagluluto para sa mga nagtitinda ng pagkain sa kalye tulad ng kastanyas, mani at iba pang pagkain. Ang isang malaking wok ay lalagyan ng buhangin kasama ang iyong lulutuin tulad ng mani. Unti-unti itong papainitin at ang mainit na buhangin ang magbibigay daan upang maluto ito.
Samantala, hindi ka namamalikmata. Ang nakikita nyo sa larawan ay totoong mga saging. Ito ang tinatawag na Thousand Fingers Banana na matatagpuan sa Southeast Asia, kabilang ang Malaysia, Indonesia at Pilipinas. Kamakailan ay nag-viral ang saging na ito at marami ang namangha dahil umabot ng libo ang bunga nito. Ang Thousand Fingers Banana ay isa lamang sa maraming uri ng saging sa mundo. Kilala rin ito bilang Pisang Seribu at Bahasa Melayu. Bagamat marami ito kung magbunga, maliliit lamang ito kumpara sa karaniwang saging na ating nakikita. Samantala, noon pa man ay hindi na bago ang pagpapadala ng sulat at mga parcel. Pero alam mo ba na noong nineteen thirteen, naging legal ang pagpapadala ng mga bata sa pamamagitan ng U S Postal Service? May mga selyo na nakakabit sa kanilang mga damit at kalakip ang sulat ng nagpadala. Ang gastos sa pagpapadala ay mas mura kaysa sa pamasahe sa tren at walang masyadong partikular na tuntunin laban dito. Kaya ang mga magulang noon ay mas pinipiling ipadala na lamang ang kanilang mga anak sa pamamagitan nito. Kung mahilig ka namang mamasyal sa mga museo, ay bakit hindi mo subukan ang Penis Museum na ito na matatagpuan sa Iceland? Nagtatampok ito ng pinakamalaking koleksyon sa mundo ng mga biological phallus na may daan-daang specimen mula sa buong Icelandic mammal fauna at iba pang foreign species. At gaya ng pangalan nito, ang halos lahat ng klase ng penis ay makikita mo rito mula sa elepante, balyena, kabayo at syempre pati na rin ang organ ng isang lalaki. Ang isang siyam na limang taong gulang na Icelandic adventurer at kilalang babaero na si Pall Arason ay nangako na ang kanyang organ ay idodonate sa museum kapag siya ay namatay, at noong twenty eleven nga ay natupad ang kaniyang pangako. Ang kaniyang ari ay inilagay sa isang jar na may formalin at simula noon, isa na rin ito sa naging pangunahing atraksyon sa naturang museo. Mapunta naman tayo sa sinaunang panahon. Sino mag-aakala na may ganito palang instrumento noong unang bahagi ng eighteen hundreds? Ang musical instrument na ito ay tinatawag na cat organ, kung saan binubuo ito ng isang linya ng buhay ng mga pusa habang nakaunat ang kanilang buntot na siya namang nakakonekta sa ilalim ng keyboard. Ang pagpindot sa keyboard ay nagreresulta sa pagsigaw o pagngiyaw ng pusa. Ang mga pusa ay nakaayos ayon sa natural na tono ng kanilang mga boses. Narito naman ang larawan ng octopus na may siyam na po at anim na galamay. Lumilitaw na ang octopus ay may walong pangunahing galamay na siyang nagsasanga-sanga kaya umaabot ito ng siyam na pu't anim. Ang octopus ay natuklasan sa Matoya Bay noong Disyembre nineteen ninety-eight. Dinala ito sa Shima Marineland, ngunit namatay rin ito ilang buwan pagkatapos dalhin sa lugar. Simula noon, ang hindi pangkaraniwang specimen ng octopus na ito ay nakadisplay na sa isang aquarium upang magsilbing atraksyon.
Alam mo ba na may isang bihirang kondisyon na tinatawag na sulfhemoglobinemia kung saan ang dugo ay lumilitaw na kulay berde, kung minsan naman ay black o dark blue? Ang kondisyong ito ay sanhi ng pagkakalantad sa labis na dami ng mga compound na naglalaman ng sulfur o mga gamot na naglalaman ng sulfonamides. Narito naman ang itinuturing na pinakamataas na elevator sa mundo at napabilang sa Guinness Book of World Records. Ang Bailong Elevator o Hundred Dragons Elevator ay isang glass elevator na itinayo sa gilid ng malaking bangin sa Zhangjiajie National Forest Park sa China at may taas na three hundred thirty-five meters. Ang pagtatayo ng elevator ay nagsimula noong October nineteen ninety-nine at binuksan ito sa publiko noong two thousand two. Simula noon ay dinarayo na ito ng mga turista dahil sa kakaibang experience. Ang pagsakay sa elevator ay tumatagal ng isa't kalahating minuto habang ine-enjoy ang magandang tanawin ng kapaligiran. Samantala, kung tayo ay magbabalik tanaw, bakit nga ba malaki ang isang gulong ng bisikleta noong unang panahon? Ito ang tinatawag na penny farthing bicycle. Noong unang ipinakilala ang penny farthing sa Europe noong huling bahagi ng eighteen hundreds, wala itong anumang chain o gears tulad ng mga bisikleta na ginagamit natin sa kasalukuyan. Noong panahong iyon, ang tanging paraan lamang para mapabilis ng mga tao ang kanilang mga bisikleta ay ang paggamit ng isang malaking gulong sa harap. Ang isang malaking gulong sa harap ay nagpapahintulot sa mga nakasakay rito na umusad ng mas malayong distansya sa bawat pagpadiyak ng pedal nito. Siyempre, ang pagsakay at pagbaba sa ganitong bike ay pahirapan dahil napakataas nito. Pati na rin ang pagdaan sa mga humps ay pahirapan din. Kaya naman unti-unting na-develop ang modernong bike sa kasalukuyan kung saan mayroon na itong chain at gears at pantay na ang gulong nito. Bagamat ang paggamit ng penny farthing bicycle ay tumagal lamang ng ilang dekada, ang disenyo ng bike na ito ay nananatiling icon at bahagi na ng kasaysayan.